Guys, alis tayo ngayon. Makipaglibing tayo kay Kuya Dudong. Medyo mainit ngayon ang panahon, alam nyo naman. Nakapark lang muna, hanap ng masisilungan. Kasama ko sa likod, tignan yung ginagawa, palingon-lingon. Hindi namin malaman kung saan kami didiretso eh. Ayan guys, pabante na kami. Kasi medyo oh, mabagal lang nga namin ang takbo namin. Tignan mo lang takbo namin. Smooth, smooth lang. Bagal na mga kasama ko. Hindi ko alam kung nasaan na sila. Nauna ba o nasa likod ko. Kita mo, op, op, op. Saan na sila?
Wow.
Silong tayo ulit kasi medyo mainit guys. Ayan na guys. Alam nyo naman, ang tagal nila. Ako nandito na. Malapit na kami. Medyo malayo pa ang biyahe namin guys. Konting tiis na lang. Mainit ngayon panahon.
Iba talaga ang ano eh. Magkano po dapat pera ni Lola?
Malapit na, malapit na guys.
Pagtubo. Ah, five, five K lang.
Konti na lang.
Binigay nila kasi.
Moko yung kasama ko kasi nainitan eh. At medyo senior ang kasama ko ngayon. Tignan nyo guys. Kaya medyo mabagal ang takbo natin.
Init guys, nakakainit talaga yung araw. Ang dami pa naman nakipaglibing. Sana makarating kami ng mabilis. Kasi yung kasama ko ang tagal-tagal. Nauna na kami palagi. Minsan naiwan, minsan nauna. Guys, nag-stop muna kami kasi medyo mainit eh. Naghanap kami ng masisilungan. Alam mo, may kasama akong senior ka, kaya kailangan natin magpasilong. Sabi ng kasama ko, abante na daw. Hop. Sige, tara. Abante na kami. Malapit na kami. Konting tiis na lang. Ayan na guys. Lapit na kami. Dahan-dahan lang takbo namin. Kasi medyo mabagal. Malapit na. Konting tiis na lang guys. Mainit kasi ngayon. Tsaka ma may senior akong kasama. Sige guys, hanggang dito na lang yung video natin ha. Sa susunod na video ko ulit. Paalam!